Mm, sarap.
Mm, sarap na?
Sarap po.
Yum.
Malasa, sir.
Yes. So, eto na nga mga HubbyBees, tama-tama. May dumating ngayon, may dineliver sa bahay namin yung in-order ko na bread flour. At dahil dyan, makakapag-bake na ako ng pandesal. At nandito si Hubby David.
Yay!
Anong ginagawa mo dyan, ma'am?
Work!
Nag-work si Hubby David. At sila Ate Rose at Tia Julie nakikita ko dito. Nagme-merienda.
Nagmerienda na.
May merienda sila. At saka, Ate Rose! At Tia, Tia Julie, mag-ano tayo? Magbibake ako mamaya ng tinapay, ha? So, mag-start na tayo mag-bake ng pandesal. And bumili na rin ako ng mga gamit ko. Meron na akong pang measure ng temperature, diba? So, ito, one hundred nine, okay na yan. I think one hundred ten, okay na siguro yan. So, kuha tayo ng one cup ng tubig. Lagay natin dito sa big. Yan. And then, maglalagay tayo sa tubig ng uh, yeast. two teaspoon ng yeast, tsaka two teaspoon ng um, sugar. So, yan. Uh, haluin lang natin yan. At iiwan natin yan for about uh, ten minutes. And now, mag-mix muna tayo ng mga dry ingredients. Meron tayong um, kalahating kilong flour, tapos meron tayong one half cup ng white sugar, at saka isang teaspoon ng salt. Mix ko lang itong ating dry ingredients. Nagagamit tayo ng egg yolk. Dalawang egg yolk. Yan. Tapos, one half cup ng oil. Deflate muna natin to. Yan, deflate. Di-deflate mo lang ganyan. Deflate natin. Tapos, saka natin ilagay dito. Mix natin together. Yan. And now, slowly, lalagay natin itong mga, um, tawag dito, um, flour. Dahan-dahan. At eto na yung ating dough. Medyo, medyo malagkit pa ng konti. Konting uh, flour pa yung kailangan natin. So, gagawin natin, sabi sa akin ni Chef Henny, pag maglalagay ka, maglalagay ka daw ng flour sa ilalim. Ganun. Yan. Tapos, tsaka mo siya igaganon. Sa ilalim daw ang lagay. At eto na yung ating dough. Okay na sa akin yung texture. Hindi na siya dumidikit. I-mixer naman natin para uh, maging elastic pa yung ating dough. Ang ganda ng dough, Ate Rose. Diba?
Lambot.
So, lagyan natin dyan. So, ngayon, i- ano na natin? I-knead na natin using stand mixer. And now, tapos na yung ating pag-knead. Ito na siya. Yan. Tapos, mag-window pane, window pane test lang tayo. Yung dapat hindi siya nagbe-break. Pag dahan-dahan mo siyang ginagana yan. Oh. So, yan.
Yan, elastic na siya, di ba? Ayan, o. Okay na yan. So, ayan, ibibilog-bilog lang natin to. Itatak lang natin ng ganyan. Yan. Yan ang itsura niyan, guys. Makinis, di ba?
Kasing kinis ni?
Lindy. Oh, di ba? Lagyan ko ng, babasyan ko lang ito ng konting oil, yung ating lalagyan. Wala kasi ako nung ano eh. Wala ako nung container. So, lagyan lang natin ito ng oil. Flush lang natin ng oil yan. Yan. Ganyan. Lagyan na natin dito. Tapos, lalagyan natin ng cling wrap. Cling wrap na natin to. Tapos, papaalsahin lang natin for ilang minuto. Kapag nag-double na siya ng size, babalikan natin. So, tingnan na natin kung nag-double na yung ating size ng ating dough. Ayan na siya, guys. So, lumaki na siya. Next natin gagawin dyan, ito na yung ating dough. Ipapunch lang natin. Yun. Ipapunch mo lang na ganyan. Punch, punch, punch. Kasi ano, pag, halimbawa, pag pinindot mo yung ganyan, tapos di na bumabalik, okay na yun. Ibig sabihin, okay na yung ano mo, dough mo. Hahatiin natin to sa dalawa at gagawa tayo ng parang baston. So, hatiin natin. Yan. Yan. At ito na yung ating um, dough. Yan. Tapos, i-roll lang natin yan. Ganyan. Ang gagawa tayo ng parang baston. So, ito na siya mahaba. Tapos, close lang natin tong mga gilid-gilid dito. At, at ito na yung ni-roll natin. Piling ko hindi pantay-pantay yung sukat ko, pero okay lang yan. Lagyan natin ng breadcrumbs ng pandesal. Yan. Lalagyan natin ng breadcrumbs. Yan. Yan. Pag meron siyang breadcrumbs, um, pwede na natin silang slice, slice, slice. Actually, ang problem ko, wala akong nabili ng pangsingkit. Meron kasi nabibili na parang kahoy na ganito. Di ako nakabili. Meron ako plastic. Pero ito na lang gagamitin ko for now. Tansya-tansya lang gagawin ko. Ganyan. Yan. Ganan. So, ito siya. Tapos lalagay lang natin dyan. Ganun. <laughs> Yan. Hindi siya singkit. Hindi siya singkit kasi ang singkit dapat medyo nakapikit siya. Tingnan mo to, nakamulaga. <laughs> So, budbutan natin pa ng mga breadcrumbs. Yan, ang ating mga pandesal. Iba't iba na. And now, papaalsahin uli natin to hanggang magdoble rin yung size. Hanggang sa lumaki yung size. At habang pinapaalsa natin to, mag-start na tayo mag-preheat ng ating oven. Yan. So, tingnan na natin ang ating ano. Ayan, medyo lumaki na siya. Hindi lang maganda yung pagkakasara ko nung pag-roll ko. Yan. Uh, pwede na yan. Nagdikit-dikit na sila. Ilagay na natin sa oven. I-bake natin ng mga twenty minutes. Tapos, bantayan na lang natin.
So, sinisilip-silip ko na itong ating pandesal. Parang feeling ko okay na to. Kaya lang, ang naging problem ko, kahit hindi, pang, hindi yung pangkat na wood na pangsingkit yung ginamit ko, pataas siya. So, eto siya. Ayan, I think okay na to. Okay na to. Okay na to. <laughs> Ayan. Actually, I think alam ko na yung mali ko. Yung pag-roll ko, kailangan itak ko mabuti. Tamo na ano siya, oh. Nadideform. Pero okay na yan. So, I can do better next time. Actually, ganito yung mas magandang itsura. Ayan, oh, ganyan. Diba? Ayan, oh my God.
Opo, sir.
Sige, tingnan natin. Tingnan natin mamaya kung anong lasa. So, ito na yung pandesal natin. Actually, yung pinakamaganda ito, Ate Rose, yan, oh. Medyo okay-okay. Ayan. Nakasobrahan ko pa yata na medyo naging toasted ng very light. Tikman nyo, dali. Tikman nyo, Ate Rose. Ate Julie.
Ay, lambot. Ang lambot po.
Tingnan mo. Mainit ah, medyo mainit pa. Hot pandesal talaga yun, ano, Ate Rose?
Init.
Pandesal.
Mm.
Ano?
Sarap. Sarap po, sir. At ang lambot.
Ang lambot, ano? Sarap, no?
Opo. Mm, sarap.
Mm, sarap, no?
Sarap po.
Yum.
Malasa, sir.
Yes. Patikim natin kay Hubby David itong aking pandesal. Ayan, oh. Medyo nagtusta ng very light. Pero okay na to. Papatikim natin. Mem. Mem.
Yes, baby?
Tikman pandesal ko.
Ay! Shit, sunog, but it's brown.
Gusto na ba? <laughs> Nasobrahan lang ng konting init.
Okay.
Naayos ko pa. Ano na, ano, ngayon lang uli ako nag-bake.
Dapat siya i-leave mo siya outside na kasi may heat pa sa loob.
Ah.
Perfect.
Ayan o.
Except for the brown outside, but it's perfect.
Tingin ng loob.
Mm. Sarap ng lasa.
Yes.
I'm so proud of you, baby.
Ang sarap na, di ba?
I'm so proud of you.
Malambot.
Except to my butter.
Thank you.
Queensland na butter.
Yes. Yan, nandun nga. Eh, kinakain namin ni na Ate Rose.
It's perfect.
Okay na, di ba? Ayusin ko na lang yung pagka-brown.
Mm. Pero yung lasa, it's perfect.
Tapos yung shape, actually, ayusin ko pa.
I'm so proud of you. Kiss na.
La.
Sige na, I'm so proud of you. Mm.
Okay, enjoy it. Mim, kumakain ka pa uli ng aking pandesal.
Mm, sarap.
Pero kailangan, hindi pa perfect ang shape niyan. Tapos yung heat ng oven, i-adjust ko pa.